Inanunsyo nina Megan Young at Mikael Daez na inaasahan nila ang kanilang unang anak. Ang aktres at beauty queen ay nagbahagi ng balita sa social media ngayong December six, kung saan ipinakita nila ang sonogram ng kanilang baby sa isang Super Mario-inspired video. Tinawag din nila ang kanilang paparating na anak na Player three. A new beginning for us Bones and Fofo and Baby Daez, caption ni Megan sa post. Inulan naman ng pagbati sina Mikael at Megan mula sa mga kapwa nila celebrity. "Congratulations," saad ni Chie Filomeno. "Congratulations ate at Megan Bata and Kuya at Mikael Daez," komento naman ni Kate Valdez. "Oh congrats, super excited ako for you guys. You're gonna be super cool and fun parents for sure," saad ni Cheres Solomon. "Auntie Lolo is ready. I love you guys," sabi naman ng kapatid ni Megan na si Lauren Young. Magugunitang nito lang April nang pinaghinalaan ng mga netizen na nagdadalang tao si Megan dahil tila tumataba raw ang beauty queen actress sa suot nitong two-piece swimsuit sa Boracay. Ngunit agad din naman itong pinabulaanan ang intriga.